Nasubukan nyo na bang nalaglagan ng baso dahil sa liit ng iyong lababo? Kung nasubukan nyo, ang videong ito ay para sa inyo. Para maiwasan yan, gagawa tayo ng extension sa lababo. So ito ang gagamitin nating kahoy. Yung kahoy na gagamitin nyo dito kahit naman hindi bago, basta at least 3/4 o kaya hindi lalagpas ng 1/2 yung kapal ng ating board. At kapag tabasin rin natin yung lapad, ay kailangan na mas malapad lang ng konti sa haba ng bracket na gagamitin natin. Yung haba ng bracket na gagamitin natin ay 12 inches. Kaya pinutol ko itong kahoy na 14 inches para konti lang yung lapad ng board sa haba ng ating gagamitin na bracket. Sa halip na pipinturahan yung ating pinutol na board, ang ginamit ko dito ay sticker. Binalutan ko siya ng sticker para protection siya sa tubig. Ito ang gagamitin nating bracket sa gagawin nating patungan dahil sa maliit na countertop ng lababo. Nabili ko to sa Shopee sa halagang 99 pesos lang. Kaya ito lang yung ginasto ko sa ating gagawin sa ngayon. Kasi yung sticker ay merong nagbigay niyan sa akin kaya libre din. Tapos yung kahoy ay tinanggal ko naman yan sa lumang mga cabinet. Kaya 99 pesos lang yung ginasto ko sa extension ng lababo na yan. Ang maganda sa bracket na ito ay kusa siyang nagla-lock. Hindi mo na siya kailangang i-lock. Tapos kabuksan mo naman ay meron siyang pindutan, pipindutin mo, kusa rin siyang magla-lock. At isa pa, napakadali na i-install yung bracket na ito. Kaya maganda to na gawing extension o gawin ding table ito, i-mount siya mula sa wall.
So ito, tapos na yung extension ng ating lababo na folding. Napakadali lang siyang iangat at napakadali rin lang siyang ibaba kasi ipindot mo lang yung pindutan, automatic na magre-release yung lock. Pag iangat mo naman, hatakin mo na lang siyang itaas, automatic din na magla-lock mismo yung bracket. Kung nagustuhan mo yung video ito o nakakuha ka ng idea sa video ito, pwede kayong mag-subscribe para lagi kayong updated sa bago naming video.